Hello mga ka-D I Y, so welcome back sa YouTube channel natin. Bali, matagal tayong hindi nakapag-vlog mga ka-D I Y dahil busy tayo sa mga gawain dito sa shop. So ngayon ulit tayo makapag-share ng uh, repair natin para sa inyo. So ito naman mga ka-D I Y, yung i-share sa inyo ay ito ay board ng ano, uh, freezer, uh, chest type freezer na inverter. So ito yung kanyang ano, display board. Yan, tinanggal ko na yung display board dito yan. Yan, ito yung kanyang display board. Yan. Tinanggal ko na dyan. Bale, ito ay Fujidenzo na freezer, chest type freezer, uh, inverter. So inverter board yung nagdadala. So inverter ito mga ka-D I Y yung eh, re-repair natin ngayon. Kasi kanina, so may dinala dito kanina yung inverter din. So ito yung kanyang takip. Yan, bale okay na to. Ang issue kasi nito mga ka-D I Y is nabasa, nabasa siya ng tubig. Tapos ito din yung isa, hindi pa nagawa, basa din to ng tubig. Yan oh. Yan, bale marami siyang uh, tuyo ng tubig. So ayan, may mga pumutok yan oh. Yan, may mga pumutok. So ito ay basa na tubig. So dito sa amin yung sobrang lakas ng ulan, so nag, nabasaan yung mga freezer. Yung isa kanina nakalimutan, yung dinala dito. Ito naman pumutok naman, nabasa din to ng tubig. Pero na-repair ko na ito, yung isa. L G naman ito, L G. So okay na yung L G, nagawa na namin kanina yung isa. Bali nakalimutan ni customer yung kanyang takip. Okay na sana yon. Yan, na, nakuha na yan kanina, tapos ito naman hindi pa nagagawa. So ito naman ang next natin kasi kompleto naman dito. Ito madali na naman i-bypass dito. Kung saan ang sira ito kapag mapagana natin yung mga ganito. Panasonic ito mga ka-D I Y. So alam ko yung mga bypass dito ng Panasonic para mapagana kahit wala yung buong katawan. Ito naman ay kahit yung wala yung compressor, ah, okay lang naman, kaya ko naman yan. I trace kung good yung, yung, yung board na ganito. So Fujidenzo na chest type freezer na in, inverter. So nakarang araw kasi busy tayo kasi nga yan oh. Marami tayong nire-repair dito, tapos yan, marami nakapila. Tapos dito naman kasi yan, pagawa tayo ng second floor, yan oh. Yan, going yung ano natin. Yan, maraming tambak na gawain. Yan, ito pa oh. Bagong dating lang uh, kanina, Daikin. Daikin board din, namamatay. Yan, bali nagpadagdag tayo dito sa itaas para magawa. Yan. Doon sa mesa natin, punong-puno din, yan oh, may nakasalang na T V. Tapos yun, kaya hindi tayo nakapag-vlog kasi sobrang busy dito sa shop mga ka-D I Y. Hindi natin na ano natin, hindi natin na tapos-tapos talaga kasi sobrang daming ginagawa. Ito L C D naman. So share ko lang naman sa inyo mga ka-D I Y, no. Yan. So gagawin natin dito is plug in natin muna. Ito yung kanyang A C. Yan ang A C niya. Ito. Ito yung kanyang A C plug. Tapos ito naman yung ano natin uh, uh, sa compressor. Terminal ng ating U B W sa compressor natin ito, yung tatlong terminal. Ito sa display board. Kailangan kasi magka-power yung display board natin muna kasi dito yung kanyang ano, andirito yung kanyang twelve volts, yan o.
Yo, ito pa yung ano niya, oh. Ito pa yung mga basa na tubig, oh, yan. Dito sa ilalim, sinubukan ko na itong linisan kasi kanina, ito ay parang ano din, ah, nagkakaroon na parang bulak sa ilalim yung mga pisa niya. So nilinisan ko muna ng thinner. Kagaya nito kanina, ganito rin yan sa ilalim niya. So nalinisan ko na yan ng ano, ng lacquer thinner. Ginamit ko lacquer thinner ganito para malinisan yung board. Dito sa itaas hindi ko pa nalinisan kasi bak-, bagong baklas ko lang. Yan, kaya minsan nyo nakita nyo nagkakalawang-kalawang yung mga terminal dahil hindi pa nalinisan dito pa na part sa itaas. Dito pala sa ilalim. Saksak muna natin mga ka-D I Y. So meron tayong power dito. Saksak natin. Yan. So dito na mga ka-D I Y is nagbi-blink siya yan, oh. Yan. It means kapag ka nag-blink yan is kailangan talaga ng control pag ganitong klase ng board na makakaharap ninyo. So nagbi-blink yan or minsan hindi siya nagbi-blink. Or kapag ka binunot siya sa saksakan, saka lang siya mag-blink, ibig sabihin ay manggagaling talaga ang control dito. O natin yung mga switch niya. So wala, ayaw mag-display. So tingnan natin yung output nito mga ka-D I Y, titingnan natin kung may display siya. Ito wala nam-, wala namang sensor. Ito sensor to eh, sensor to yung ganito. Ito naman supply to sa ano, sa ilaw natin. Supply sa ilaw to. Sa door, sa twelve volts na ilaw sa door ng freezer. Ito yung supply naman doon ng twelve volts at saka yung ating, uh, communication, yung green ng communication, yung red, yung orange at saka blue, yan ang supply ng twelve. Tapos yung isa naman communication, yung green na yan na wire. Dito naman yung ano yan, yung label twelve volts, non-contact, ground at saka communication. So bunutin muna natin to. Yan. Kailangan kasi, uh, mag-ano yan, uh, mag-steady yung ating ilaw. Yan, at saka mag-display muna to. So kailangan mabuhay yung display para magkaroon ng output yung ating U B W ito. Kailangan magkaroon ng display to kasi dito manggagaling yung communication para magkaroon ng output yung ating U B W papuntang compressor para gumana yung compressor. So dito magmumula yung power on yan. So hindi kagaya ng ano, pwede din namang i-bypass sana to, pero mas magandang i-repair natin. Yan, so bunutin muna natin to, yung wire dito. Tapos saksak natin. Wait lang. So yan, binunot ko lang muna. Check natin yung ano, blue. Ah, orange pala, dito na lang ikabit ulit natin. Tapos bunutin natin to. Check natin kung may voltahe. Yan. Tapos set tayo ng D C. Okay. So naka D C na tayo. Tapos nakahang muna yung L C D natin. Try muna natin isaksak.
Yan, bali wala naman siyang power oh. Yan, wala naman siyang power kasi kailangan ng ano yan, kailangan ng communication. Dito ang gagaling yung communication natin sa main I C ng display board. So check natin yung twelve volts kung meron siya. Kasi twelve volts ang kailangan ng supply ng ating ganito. twelve volts yan. So check natin dito kung may twelve sa orange at saka sa blue. So meron tayong twelve volts mga ka-D I Y oh. Ibig sabihin na uh, buo itong board na to. Pwedeng buo yung board natin, yung ito. Yung so, sa pinaka I P M drive natin. Bali MOSFET yung ginamit dito sa ano. Ito yung kanyang drive sa I P M. Ito. Yan, yung mga MOSFET na yan, yan ang drive natin sa I P M. So meron naman tayong nare-receive na twelve volts dito. Ibig sabihin na uh, okay yan. Okay yung ating board. So kailangan natin i-power on itong ano natin. Ito. I-power on natin to. Kailangan mapa-power natin to. Ayan. So kailangan mapa-display natin to. So linisan ko lang muna. So ayan mga ka-D I Y, bale uh, chinek ko siya kanina. Ito yung board natin. Bale dito sa entrance is merong short dito. Check muna natin yung ano. May napansin ako kaninang shorted dito. Check natin sa ano, buzzer mode tayo. Buzzer mode. Yan. Yan, bale short yung ating ano, twelve volts na in ito. Yung supply natin sa twelve at saka yung ground natin, itong G N D, ibig sabihin G N D ground. Ito naman yung twelve volts natin supply, ito yung ground. Non-contact at saka communication. Yan, bale short itong ano natin, yung supply natin na twelve volts at saka yung ano, ground. Ito, short yan. Short natin. Kaya ayaw siya mag-power on dahil uh, short yan ang part na yan. So hanapin natin yung short na yan kung saan. Yan, twelve, itong twelve at saka G N D o ground. Kasi supply yan, dapat hindi dapat mag-short yan. Yan o. Yan, short. Okay, narinig nyo, short. Ayan. So ito lang pala yung nag-short dyan. Ito. Kapasitor na maliit ito. Yan. Okay. Yan o. Tapos pagbaliktarin natin. Yan, short. So ibig sabihin mga ka-D I Y ay baka itong kapasitor lang na maliit. Try natin i-short killer para malaman natin. Gamit tayo ng short killer dyan. Gamit tayo ng buck converter. Ito lang buck converter. Buka natin. Supplyan natin ng twelve kung magka-power siya.
Ito yung D I Y na ano natin, D I Y natin na buck converter o boost converter natin. Ayan, pang pang trace sa mga pang inject natin sa supply pala. Ayan, set lang natin sa ano, twelve volts. So yan, mayroon tayong nakaset up dyan na twelve volts yan. Pwede na yan. twelve volts. Yan, twelve. twelve na. Papakita natin kung saan talaga yan nagsi-short. Pag nakadikit to, ibig sabihin short. O natin. Yan o. Yan. Uh, tumataas yung ampere, ibig sabihin may short dyan. Subukan natin inject ng twelve. Bale, twelve. twelve non-contact at saka ground. Okay. twelve non-contact at saka ground. Ito. Yung supply, inject natin to. twelve non-contact at saka ground. Subukan natin lagyan ng paste to kung uusok siya. Subukan natin. So lagyan natin ng ano, flux para ma-determine natin kung yan talaga. In short. Tapos lagyan natin ng twelve volts na supply. Ito ground ang pangatlo at saka positive ito. Supply natin. Kita nyo mga ka-D I Y, so lumabas yung kanyang leak, yung short. Yan, umusok. Yan. So pag ibabad pa natin yan, matutunaw na matutunaw yan, natatanggal yan. So ibig sabihin ito nga yung short, nilagyan natin ng flux. So one hundred percent nakita na natin. Yan, so huli yung ating ano, kapasitor na maliit. Tanggalin lang natin to tapos palitan natin. Tingnan natin kung magka-power na ito. Baklasin natin to, tingnan natin kung magka-power siya. Pagka ganito mga ka-D I Y, yung mga nasisira, yung mga S M D natin na mga ano, ceramic capacitor. So yan, tanggal na. Pag ito yung nasira, pwede nyo naman yan uh, supplyan. Yun, yun na. Ilalim na. Tanggal na. Check natin yun. Yun ang yun ang short kanina. Ang maliit na to. Yan, kuto. Check natin yan sa tester.
Buzzer tayo. Check natin. Ah, short. Babalik rin natin. Ah, short nga, ito nga. So pwede na yung gumana mga ka-D I Y kasi nakuha na natin yung short. Yan, bale, pwede na yung gumana pagka natanggal natin. Bale, palitan natin to ng ano. Palitan natin ng kapasitor to na maliit din. Nga, uh, kuha lang tayo sa mga T V repair natin, sa mga L E D T V natin. Pwede natin kunin. Pwede natin palitan ito ng ano, ng kapasitor na sa T V tayo kumuha yung mga top board natin sa T V. So pwede natin palitan ng ganito, non-polar na kapasitor ito. Basta yung kasing laki niya lang, okay na yan. Yan, yung anong, kung ano yung nasira, yun din ang papalit natin, ganun din kalaki. Halimbawa, ganito kalaki. So ganito yung kalaki yung papalit natin. So parehas lang naman yan dito. Subukan natin inject ng twelve volts kung mabubuhay siya. Dito tayo. Yan, palit, palitan natin. Inject natin yung ano dito. Gamit ulit tayo ng buck converter natin kasi dito yung supply natin eh. Ang kagandahan dito sa buck converter na ginawa natin, so kahit uh, mag-short yan, so hindi yan, hindi yan masisira. Gaya ito, sino-short natin yung supply, hindi pa rin niya masira. Ayan, so testing natin kung mag-on siya. Tinanggalan natin yon, so hindi pa natin pinalitan. Yun oh. Nag-on siya oh. Ayan. Nag-on siya. So dapat palitan natin yon. Ulitin natin. Yun oh. So gumana siya mga ka-D I Y, ibig sabihin okay na tong display board. Yun lang nasira. Hmm. Ayan. Kung napapansin nyo, kapag nag-short, nagre-red siya, yan oh. Ayan. Okay, so palitan natin ng kapasitor yun, maliit lang. Hanap tayo sa mga ano, T V. So yan, bali pinalitan na natin mga ka-D I Y, no. Ito pinalitan natin. So dito tayo kumuha sa ano, sa top board ng mga T V. Ayan, bumunot lang tayo dito na kasing laki niya oh. Ayan, bumunot lang tayo dito, nilipat natin dito. Non-polar din naman yan, walang positive, walang negative dyan. Pero yung supply dyan, yung supply dyan may positive, negative. Pero itong kapasitor na ganito, non-polar to, walang polarity. Pwede sa positive, pwede sa negative. So yan, bali testing natin kung ano. Ito na yung maliit oh, yung kuto kanina. Ito na yung kanina yung maliit. Yan, ito na.
Ngayon is pinalitan na natin, subukan natin. Yan o. Okay. Subukan ulit natin sa ano natin, supply. Supply ng twelve. Yun. Okay na. Subukan natin mga ka-D I Y na ilipat dito sa ano, kabilang board diyan. Subukan natin dito. Salpak natin. Yun. Karoon na kaagad. Yun. Nag-blink na siya mga ka-D I Y oh. Malinaw na yung blink ng ano. So hindi pa pala natin ito pinatay kanina. May supply pa pala yan. Yun. Ayos. Yun oh. Display na. Ayos na. Salangan natin mga ka-D I Y kung may output yung ano niya. Ito. Yan. So ang sensor pala na ginamit ng ganito is ano, bunutin muna natin dito. Ang sina ang ginagamit pala ng Fujidenzo, ito yon, yung sensor na yan, ito. Yan, sensor, sensor ground. Okay, napabasa nyo sensor. So sa ilalim niyan, pwede yan kunikan. So dito sa ilalim mga ka-D I Y, pwede nyo kunikan niya ng sensor dito sa dalawang terminal. Pwede maglagay kayo dyan ng one point five K ohms na resistor pang bypass sa ano, one point five K ohms na one fourth na resistor. Pwede nyong lagyan niya ng resistor, pamalit muna sa sensor na kung wala kayong sensor, so resistor pwede nyong ipalit. Pero tayo, meron tayo dito resistor, ah, ano pala, sensor pang Fuji, Fujidenzo. Ito ay nasa one point nine, one point five o one point nine K. Pwede na itong ilagay natin. Ito ganito. Pwede pang bypass muna habang tinetesting. Bukan natin mga ka-D I Y na i-test muna. Yan, sensor. Test muna natin kung ilan yung value ng ano. Kasi alam ko yung value ng ganito, ng Fujidenzo, ginagamit nila na dyan ay one point five to two K ohms. one point five to two K. Buka natin. So one point five K ohms oh. one point four. Kahit mag one point nine yan or two K, pwede pa yan. Bypass natin doon. Tingnan natin. Babypass natin dito. Ay, babypass. Ilalagay natin doon sa ano, pinaka-sensor niya. Dito.
Tapos salpakan din natin ng U B W yung output ng ating uh, board na ganito. Papuntang compressor kasi wala tayong pan-testing na compressor na ganito. Kinabit ko na kasi yung So kinabit ko na kasi yung compressor nito dahil wala akong pan-testing nito mga ka-D I Y. So gamitin natin yung pan-test na lang natin yung board, pan-test ng board para malaman natin kung may buo pa yung output ng ating I P M. Yung pinaka-drive natin ito, yung pinaka-I P M niya. Yung drive ng compressor, tingnan natin kung may output yan. Okay. So bala ito yung linya ng ano, pag umilaw ito, ibig sabihin uh, pwedeng buo yung ating output ng I P M. Pinaka-driver natin yan. Iilaw yan kapag ka okay yung ating board. At meron na rin sensor, nilagyan na natin. Ngayon saksak muna natin, titingnan natin kung gagana siya. Okay, so saksak natin. Uh, tingnan natin kung dapat mapailaw. Ito yung output ng ating compressor. Oh. Yung U B W papunta yan doon sa ating uh, ilaw. Pan-trace kung mayroong output ang ating inverter para uh, signal lang naman yan, signal. Kung ibig sabihin na uh, signal na pag umilaw yan, ibig sabihin yung signal ng ating driver papunta compressor is okay. So saksak natin to dito. Lalim. Yun, nag-on na. Tingnan natin kung ilaw. Yan, ibig sabihin kapag umilaw yan, uh, buo yung ating driver. Kapag mag-flashing yan, ibig sabihin lamang mga ka-D I Y, wala kang compressor na nakalagay. So ganun lang pag-trace ng mga ganitong ano, mga ganito sa mga inverter. Okay, so no, sana nakatulong sa ating mga ano, uh, kapwa uh, technician na nagsisimula sa mga ganitong klase ng repair, mga pa-electronics. So yun lamang mga ka-D I Y, at next na ko naman itong gagawin. Oh. Panasonic yung ganitong klase ng mga design. So meron naman itong mga bypass bypass. Sa susunod ituturo ko yung mga bypass na mga ganito. Maraming sekreto yung ganitong klase ng board. Hindi pa yun ituturo sa YouTube. Hanggang dito lamang mga ka-D I Y yung ating video at maraming maraming salamat sa inyong panonood. Okay na yan. This is J M Tutorial. Bye-bye. Ah, lamig na ito. Okay na, lamig na to. Lamig na to. S O G. Sensor. Yan ang starting lamig. Starting.